They are now out of their wits. Hindi na nila malaman kung ano ang gagawin nila. Okay? Dahil sila mismo nagkaka-watak-watak na. Bakit? Oh, naalala nyo, nag-apply ng um, writ of habeas corpus ba? Yung mag, uh, magkapatid, si Kitty saka si si Baste. Oh. Ito yung manifestation ng Office of Solicitor General. Okay. Um, ngayon, ang sabi, itong nakakaloka. Kasi nga, pinag, pinagre-respond itong gobyerno. <laughs> Ang Office of, ang O S G po, Office of the Solicitor General, abogado po ito ng gobyerno. Tapos, sabi nila dito, sa paragraph four, in steadfast adherence to the sovereign decision, the O S G has consistently maintained, both in its submissions before the I C C and its public statements, that the case of the Philippines was not admissible and that the I C C failed to timely exercise its jurisdiction. Consequently, the Philippine government has no obligation to cooperate with the I C C nor recognize any process emanating from the I C C following the effectivity of the country's withdrawal from the Rome Statute. Considering the O S G's firm position that the I C C is barred from executing jurisdiction over the Philippines and that the country's investigative, prosecutorial, and judicial system is functioning as it should, the O S G may not be able to effectively represent respondents in these cases and is constrained to recuse itself from participating herein. Can you imagine? Anta- sa tanda kong ito, forties na ako, ngayon lang ako nakakita ng Office of the Solicitor General na nag-refuse ipagtanggol ang administrasyon. Correct me if I'm wrong, ah, pero di, ito lang ang kauna-unahang naalala ko. My memory might be failing me. Pero naka, sa mga mas matanda sa akin dito, nakakita na ba kayo ng Office of the Solicitor General na, na nag-excuse na huwag ipagtanggol yung mga <laughs> government officials, lalo ng administration? O S G mismo nagsabi, hindi ba, na wala nang obligasyon ng gobyerno, hindi kasama. So nanindigan si Maynard Guevara at ang O S G. At ayon sa aking, uh, ayon sa kaparangan, <laughs> ang tawag na daw sa loob ng institusyon na ito sa mga namumuno ng ating bansa ay bangag. <laughs> Ang tawag na raw nila doon sa mga namumuno ay bangagers. Okay? So yung O S G, <laughs> dinedma, hindi, hindi, hindi namin kayo pagtatanggol dahil ito ang official position. So, nagkakawatak-watak na kayo. Well, pwede nyong i-fire si Maynard Guevara, pero nagsabi lang naman ng totoo si Maynard Guevara, ang O S G. Ayan o, lahat sila nag... Ang dami nila nag-signature. In fairness, nako, ang tatapang ng mga to ha, ni Maynard Guevara, Marisa de la Cruz Galandines, Maria Cielo Rondain, Mirna Agno Canuto, Hermes Ocampo, George O. Ortha, Joel Villaceran, Jennifer Siron, Giselle Hernandez, Justine Ryan Morilla, Sang Mi Lee. <laughs> Ang tatapang ninyo, friends, ha? Pero believe kami sa inyo. Talagang <laughs> nanindigan ng O S G. So, kung mawalan kayo ng trabaho, hero na kayo sa mga Pilipino. Naloka nga si ano, <laughs> si Salvador Pine- Panelo nung binasa niya yan. Hindi niya, hindi niya akalain na gagawin ng O S G yan, na hindi namin ipagtatanggol yung mga akusado dyan. Ha? So, for the first time, ngayon lang ako nakita ng O S G, hindi na ipagtatanggol yung, <laughs> yung mga akusado na sa gobyerno. So, yun ang sabi ni ano, Attorney Panelo. So, sabi ni Attorney Panelo, as regards the manifestation and motion filed by the O S G, filed in the Supreme Court, recusing itself, the Office of the Solicitor General recuses itself. Ibig sabihin, ayaw niya, hindi siya i-represent ang mga responsable dahil ito ang kanilang firm position na walang jurisdiction ang I C C. Therefore, hindi mapagtatanggol ng O S G yung mga nagpahuli kay P R R D. So, ibig sabihin, <laughs> read between the lines, ang parang gustong palabas ng O S G ay ang arrest, detention at kidnapping ni P R R D ay walang bisa. Ito ay illegal at unconstitutional. <laughs> Mahirap ipagtanggol ang mali. Parang gano'n ang gustong sabihin ng O S G. Hindi ba? Well, pwede naman mga Kakampink. Kakampink, kayo na lang magtanggol. <laughs> Oh, sila dir- kayo na lang, Drilon, Bam Aquino, sino mga lawyer nila? Attorney Leni, Laila, Joke, no? Kayo na lang. It is your time to shine ba? Dahil nag-refuse ang O S G, kayo na lang magtanggol dun sa mga <laughs> respondents. Unbelievable. Ngayon lang ako nakakita sa buong talambuhay ko na ang O S G nag-refuse na ipagtanggol yung mga respondanteng taga-gobyerno. So alam nyo na,